I-discuss muna natin ang current situation mo para malaman natin kung para sa'yo ba ang reading o hindi. Kung para sa'yo, dadiretso tayo dito sa other person. So, okay, magsimula na tayo. Current situation mo, nagkakaproblema yata kayo nowadays. Kasi yung partner mo ay hindi caring sa'yo. Sabihin natin good provider siya. Pero feeling mo wala siyang care o love sa'yo. So, ayun. Nabibigay naman niya yung mga pangangailangan nyo financially. Pero malamig yung pakikitungo niya sa'yo. Either nag-aaway kayo ngayon at no contact o separated kayo ngayon. Alin man sa dalawa. So again, kung nag-away, edi no contact. Kayo pa rin, no contact lang. O separated na talaga. So yan. Kung yan man ang kwento mo, let's proceed dito sa other person. Kamusta sila? So dahil nga nag-away kayo o separated na kayo ngayon, nandito siya sa feeling ng other person. Ito, nandito siya. Itong other person, hopeful na this time magiging faithful na sa kanya itong partner mo. Pero isa din sa problem dito sa side mo ay pregnancy. So baka may makarelate na buntis ngayon. Anyways, ano pa bang masasabi ko? Punta na lang tayo sa feelings ng other person sa partner mo.
So, sabi dito, longing, craving, aching, wanting. Gustong-gusto niya talaga yung bata mo. Na parang ang saya-saya niya kasi nagbalik na sa kanya itong partner mo. Kasi nga, di ba, separated kayo ngayon. O, nag-away. Nourish, self-growth, self-focused, soul finding. Feeling nourished siya dito sa partner mo. Siguro dahil nga nabibigay din yung pangangailangan niya. Mayaman ba yung partner mo? Oh, sabihin natin responsible sa mga pangangailangan. Pwede rin ganun. Pero when it comes to feelings, hindi responsible. Ewan ko, ang dating kasi sa inyong dalawa, supportive siya. Ayan. Ito, elusive. Dishonesty, deception, trickery. Ang dating kahit nasa feeling niya, yung partner mo, feeling niya niloloko pa rin siya o niloloko lang siya ng partner mo. Na parang maalala, maaalala lang siya kapag nagkakagulo kayong dalawa ng partner mo. Kaya ayan, feeling niya ma- masaya siya, di ba? Kasi nasa kanya yung partner mo ngayon. Pero at the same time, natatakot siya na baka anytime ay iwan na naman siya. Nalokohin na naman siya o ipagpalit. Hindi buo ang saya niya. Mm. Ngayon, pupunta tayo sa feelings ng partner mo sa kanya. Fa- finality, farewells, leave behind, closure. Pero mas maintindihan natin yan kung magkasama. Magkasama na yung mga cards. So, sabi dito, finality, farewells, leave behind, closure. Ito, commitment, marriage, promises, fidelity, clashing differences, incompatibility. So, pag pinagsama natin lahat yan, Ayaw ng partner mo ng commitment dito sa other person. Kaya lang, tong other person, gusto niya nga na magstay na sa kanya tong partner mo o ikasal na sila. Parang forever na sila, ganyan. Remember, di ba kanina sabi ko dun sa unang spread sa side niya, hopeful siya na magiging faithful o loyal na sa kanya this time tong partner mo. Pero, tong partner mo, for some reason, ay hindi niya kayang ibigay yung wish ng commitment, marriage fidelity sa kanya. Kaya ayan, nagkakaroon sila ng conflict. Nagka-clash sila. So, ang dating, sa side mo at sa side ng other person, nagka-clash. Parehong nagkakagulo. Siguro, ayaw nitong partner mo matali kahit kanino kung single pa siya. So, sabihin natin, single yung partner mo, single ka rin, single din yung other person. Ayaw niya pang matali kahit kanino, o pwede rin naman ang reason kung bakit hindi mabigay ng other person yung marriage fidelity ay dahil kasal kayo. Pwede rin ganon. O may anak. Kaya ayan, hindi siya makapag-stay dito. Nagka-clash sila kasi nga gusto ng other person na magstay na sa kanya forever itong partner mo, pero hindi mabigay ng partner mo yung wish niya. Ngayon, pupunta tayo sa future, near future ng connection nilang dalawa. Anong mangyayari? Kasi may dice tayo dito. Ginagamit tong dice sa gambling, di ba? So, parang fun, pleasure, entertainment, taking risk. So, sa madaling salita, ginagamit lang niya for fun tong other person. Kasi may ano tayo, the sun. Di ba yung the sun, may kinalaman siya sa happiness, pleasure din.
So, yun. Parang ang dating um, pinaglalaruan lang niya tong other person. Hindi niya pa maiwan sa ngayon. Nag-e-enjoy siya sa company ng other person. So, near future, kasi magandang cards tong dalawa. Silang dalawa ay may kinalaman sa harmony. Near future, magkakaayos ulit sila. Kasi nga, hindi rin naman maiwan ng, ng partner mo tong other person dahil, ewan ko, masaya siya dito sa um, other person. Ay, nahulog yung mga clue. <laughs> Ano ba yan? So, yan ang near future. Mag-try again. Mag-take risk. Magkaroon ng panibagong chance o opportunity dito sa other person. Anyways, pumunta na tayo sa susunod. Anong advice sa'yo? Yung mga clue nahulog eh. Ayun, hulog na. Diyos ko po. Teka lang. Commercial. Ako, ayaw. Ayaw makuha. Anong advice sa'yo? So, sabi dito, wait, don't rush into action right now. Bide your time to better results. So, sa madaling salita, wala kang gagawin na kahit ano. Maghintay ka lang. Okay? Huwag mo siya i-text. Huwag kang umaksyon. As in, wala kang gagawin. Hintayin mo siyang kusang bumalik sa'yo. Eto, morning affirmation. Say positive affirmations each morning to open the gates of manifestation. Tuwing umaga daw, magsabi ka ng positivity para mangyari. So, kung ano man yung wish mo, sabihin mo tuwing umaga para mas madali mo ma-manifest it. Yung mga yun.
Ito yung huli. Ano ba to? So, madilim, di makita. Ay, <laughs> sumobra sa liwanag. Explore your options, sabi. It's time to look at other possibilities. It's a good time to make changes. So, sa madaling salita, di ba sabi, wait. Wala kang kailangan gawin. Kasi, maganda kung ngayon na hindi kayo nag-uusap, mag-explore ka ng ibang option. Kasi, loko-loko din naman yung partner mo. May other option pa siya. E di magkaroon ka rin ng other option. Ganyan. Sabi dito, mag-explore ka raw eh. Panahon na para maghanap ng iba pang posibilidad, ng ibang mga posibilidad. It's good time. Ito ay magandang oras para mag para gumawa ng mga pagbabago. So, yan. Advice sa'yo, huwag kang mag-stick sa partner mo. Mag-explore ka rin ng other option kasi ganun din naman ginagawa niya. So, para quits. Di ba? Ngayon, pupunta tayo sa clue. Magbibigay ako ng walong clue. Pero wag masyadong mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kaya lang lilipad eh. Bilangin ko muna. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Okay. Hindi naman nawala yung iba. Letter F. May letter F sa whole name o nickname mo, ng partner mo, o ng other person. May friend tayo dito. So, maraming pwedeng meaning nito. Pwedeng ito yung other person, friend, o ito yung kailangan mong i-explore. Kasi sabi dito, explore, explore your options. Who knows? Baka may dumating na bago sa buhay mo at ito ay friend. Remember, may morning affirmations tayo dito. Yung wish mo maaaring magkatotoo kung sasabihin mo every morning. So kung ang wish mo ay makahanap ng iba, baka mag-grant. At mukhang may darating sa buhay mo, friend. So again, someone new, friend. So may tao dito sa kwento, tahimik. Maliit ang leeg. L D O. Uh-huh. Snake, number six, nineteen seventy, nineteen twenty-nine, nineteen forty-one, nineteen fifty-three, nineteen sixty-five, nineteen seventy-seven, nineteen eighty-nine, two thousand and one. Dog, number eleven, nineteen twenty-two, nineteen thirty-four, nineteen forty-six, nineteen fifty-eight, nineteen seventy, nineteen eighty-two, nineteen ninety-four, two thousand six. Etong no communication, either nangyayari to, malamang nangyayari to, no communication, o hanggang future, no communication pa din. Alin man sa dalawang yan. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.